Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, ating po kunin sa mga awit, Kabanata tatlumpu't apat, talata walo hanggang sampu. Tignan mo at lasapin ang kabutihan ni Yahweh. Mapalad ang mga taong nananalig sa Kanya. Matakot kay Yahweh, kayo na Kanyang bayan, nang makamtan ninyo ang lahat ng bagay. Kahit mga leon ay nagugutom din, sila'y nagkukulang sa hustong pagkain. Ngunit ang sinumang kay Yahweh ay sumunod, mabubuting bagay sa kanya'y di mauudlot. Ang sabi po dito sa may uh, N I V translation, taste and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in Him. Fear the Lord, you His holy people, for those who fear Him lack nothing. Nothing. The lions may grow weak and hungry, but uh, those who seek the Lord lack no good things. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang uh, salita ng Diyos. No? Ang papuri, ang pagsambay para lamang sa Kanya. So itong ating pag-aaralan mga kapatid, ito ay uh, nagbibigay sa atin ng tatlong bagay. No? Una dito is yung mapalad ang taong nananalig sa Kanya. Ikalawa, yung mga taong may takot kay Yahweh, at yung mga taong uh, sumusunod sa Kanya. So makikita natin dito na bawat uh, uh, pananalig, meron tayong uh, takot sa Kanya, at uh, kung tayo sumusunod sa Kanya ay meron pong uh, pagpapala na tayo po ay uh, benepisyo na pwedeng matanggap sa ating Panginoon. Ang una dito, mapalad ang taong nananalig sa Kanya. Bakit? Kasi sabi doon, uh, tignan mo at lasapin ang kabutihan ni Yahweh. So, ibig sabihin, mapalad yung mga taong nananalig sa Panginoon sapagkat kanilang malalasap, kanilang makikita yung kabutihan ng Diyos, di ba? Kasi nga makikita natin, uh, sabi nga, uh, faith, uh, we cannot we cannot please God, no, without faith. So napakahirap na uh, malugod ang Diyos sa atin kung hindi tayo nananalig sa Kanya. So yun pa lang mga kapatid is uh, isang bagay na na kung saan ay yung pananalig, ito ay uh, nakakalugod sa ating Panginoon, no, kung tayo nananalig sa Kanya. Siyempre kapag uh, ang tao nga, no, mga magulang nga kapag uh, nalugod, natuwa sa kanilang mga anak dahil ito ay masunurin, ito ay sumusunod sa alintuntunin ng kanilang mga magulang at uh, mga masisipag at gumagawa ng kalooban ng kanilang mga magulang, di ba? Minsan nga kahit hindi ka pa humihingi, no, ay meron ng uh, inilalaan at iniisip yung mga magulang natin uh, na mabubuting bagay, no, para sa isa't isa sa atin, no, sa mga anak, no ba? Kung may birthday, kung magbe-birthday ito, talagang piniprepare, yun nandun yung preparation, yung mga regalo. Kung kaya kung yung anak niya ay pagdating niya sa bahay ay naglilinis, di ba? Nagawa yung mga gawaing bahay, makikita mo yung mga magulang gan, nagluluto ng masasarap, no? Nagpapakain ng merienda sa kanilang mga anak. So ibig sabihin, uh, sa tao lang yun, di ba? Sa tao pa lang yun, talagang pag nalugod yung tao din, kahit yung tao din sa atin, di ba? Pag yung mga boss natin, katulad kahapon, di ba? Nag, naglinis, nag-carpet cleaning ako ng ano, ng uh, kwarto ng uh, manager ko, no? Doon sa, sa, sa second job ko. No, habang nag uh, nagka-carpet cleaning ako, nakita niya ako, tapos binigyan niya ako ng twenty dollars, di ba? <laughs> So malaking bagay din yung panggasolina rin yung twenty dollars, di ba? So makikita natin kahit sino man mga tao, eh, di ba? Kapag may mga taong natutuwa sa atin, minsan i-blow out ka, di ba? Pakakainin ka, o kaya minsan mga kapatid, uh, uh, merong uh, biglang mag uh, ano ng GCash sa iyo, di ba? <laughs> Di ba? May, may, may mga tao talaga na kapag na-bless, di ba? Merong uh, kapag natutuwa yung tao, ay binabalikan mo rin, no, ng kabutihan yung mga uh, ano nga to, yung mga ginawa yung ginawa niya sa iyo o yung mga bagay na naging sanhi o dahilan ng kanilang katuwaan, no? Bakit sila natuwa. So kung yung tao yun ay binabalikan nila yung katuwaan na, na kanilang nadama, na, na nakita sa atin, how much more yung Diyos, di ba? Kaya sabi niya, siyempre yung kung tayo ay nananalig sa Kanya, yun talaga yun eh, ay yung ang pinaka uh, dapat nating gawin, di ba? Yung tayo ay manalig, magtiwala sa Panginoon, sapagkat uh, ang sino mang lumalapit sa Panginoon ay dapat nananalig sa Kanya na siya ang Diyos na may kakayanan, no? Siya ang Diyos na uh, makapangyarihan, siya ang Diyos na dapat purihin, siya ang Diyos na dapat sambahin, siya ang Diyos na dapat paglingkuran, di ba? Na ang lahat ng mabubuting bagay, ang lahat ng mga uh, nakakarangal, nakakaluwalhati sa kanyang pangalan ay dapat natin itong gawin, no, para sa Kanya. So lahat ng ito mga kapatid ay uh, ating malalasap yung kanyang kabutihan, di ba? Kapag tayo nanalig sa Kanya, ang magandang benepisyo niyon, mararanasan natin yung kabutihan ng Diyos. So, ibig sabihin, lahat ng bagay na mangyayari sa ating uh, buhay ay pawang mabubuti, di ba? Hindi hayaan ng Diyos na tayo mapasama, hindi hayaan ng Diyos na tayo mapahamak, hindi hayaan ng Diyos na tayo mabigo, hindi hayaan ng Diyos na tayo ay uh, maghirap, di ba? Kundi alam natin na uh, ang ending ng lahat ng bagay na nangyayari sa buhay natin para ito sa ating ikabubuti, di ba? Ang pinakano naman dun is yung ending, no? Kasi yung proseso kasi ng mga mabubuting bagay bago dumating yan sa buhay natin, siyempre may mga proseso, no? Minsan pinagdaraanan, di ba? Pero at least ang importante dun mga kapatid, ang ending, yung finished product is mabuti, no? Para sa ating ikabubuti, kasi alam naman natin na ang Diyos ay nagpaplano ng mga mabubuting bagay at siya yung Diyos na nakakaalam na nakabubuti para po sa atin. At hindi lamang yun, kung tayo ay nanalig sa Kanya, nandun din yung pagkatakot, no? Nandun yung fear of the Lord. Kaya sabi, yung fear of the Lord is the beginning of wisdom. Uh, nagdudulot ito ng karunungan kapag tayo ay may takot sa Panginoon. So yung takot na yun is yung paggalang, diba? At yung takot sa Panginoon yun, uh, ito yung nag, uh, uh, nag-ano sa atin, yung nag-a-avoid uh, o pumipigil sa atin na hindi gumawa ng kasalanan. Kasi meron tayong takot eh, di ba? Uh, uh, katulad niyan, pag uh, yung anak ko minsan, di ba, yung bunso, pag medyo pasaway, sasabihin lang ng asawa ko, oh, si Papa, oh, Papa Sir, di ba? Oh, si Papa, Papa Sir, oh, may sasabihin niya, Papa, oh, uh, si Rain Rain, oh, di ba? Tapos bigla lang ako masabi niya, Rain, oh, medyo ano na yan, susunod na agad sa nanay niya, di ba? Kung ayaw magbihis, oh, si Rain Rain, oh, ayaw magbihis, oh, Papa, gano'n. Sasabihin ka, Rain, oh, biglang ano na yan, titingin na sa akin yan, tapos pag tinignan ko lang siya, uh, ano na siya, susunod na sa nanay niya, no? So, ang ibig sabihin dito mga kapatid, yung pagkatakot natin sa Panginoon, ay uh, nagdudulot ito sa atin ng kabutihan. Kabutihan na sa saan mga kapatid, na uh, iiwas tayo sa pagkakasala o gumawa ng masama, di ba? Kasi kapag ang uh, katulad niyan, kapag ang mga anak ay wala nang takot sa magulang, mga bastos na, di ba? Mga disrespectful. Pag ang mga bata ay wala nang takot sa mga magulang, uh, gagawin na nila lahat ang lahat ng gusto nila, no? Mahirap nang sawayin yan, mahirap nang disiplinahin yan. So mahihirapan ka na talaga, no? May mahihirapan ka nang uh, ituwid yung kanilang uh, pamumuhay, yung kanilang mga pag-uugali, yung kanilang mga asal. Kasi bakit? Kasi wala nang takot eh. Ano man yung sabihin mo sa kanila, hindi na yung pumapasok sa sa kukote nila, no? <laughs> No, hindi na nila yung pakikinggan kasi nga uh, wala na silang takot, di ba? So ganun din. Kaya tayo ay nagkakaroon yung pagkakaroon natin ng takot sa Panginoon. Sabi doon, matakot ka kay Yahweh, kayo na kanyang bayan at inyong makakamtan ang lahat ng bagay. Di ba? Siyempre, kung tayo ay may takot sa Panginoon, katulad ng mga anak, dahil may takot sa mga magulang, sila ay nakikinig, sila ay nandun yung paggalang nila sa kanilang mga magulang at uh, ang lahat ng kanilang gagawin, uh, kung maaari talagang yung uh, alam nila matutuwa yung kanilang mga magulang. Ayaw nilang masaktan yung magulang nila, ayaw nilang gumawa ng uh, labag sa kalooban ng kanilang mga magulang.
So, uh, at dahil doon, so sa atin din, no, bilang mga anak ng Diyos, tayo ay bayan ng Panginoon. Uh, kung tayo ay may takot sa Kanya, sabi nga, malalasap natin, makakamtan natin yung lahat ng bagay. No? Ibig sabihin kasi, ang ating Panginoon, uh, si Yahweh, siya yung uh, source ng lahat ng bagay. No? Siya yung uh, pinanggagalingan ng lahat ng pangangailangan natin. No? Una sa lahat, yung buhay natin, yung hininga natin, yung lakas natin, yung karunungan natin. Di ba? Kasi yung lakas natin, galing pa rin yan sa Panginoon. Hindi natin pwedeng uh, sabihin, hindi, malakas ako kasi nag-e-exercise ako. No? Eh, pero uh, in reality, mga kapatid, isang aksidente lang, pwede mawala yung ano mo eh, yung lakas mo eh, di ba? O kaya yung, yung karunungan natin, di ba? Isang uh, ugat lang na pumitik diyan, <laughs> di ba? Makakalimutan mo na ang lahat, no? Kahit anong linaw ng mata mo, pagdating ng panggusto ng Diyos na uh, dumilim yung paningin mo, madidilim yan, no? So, ibig sabihin, kahit yung buhay natin, ang lahat ng bagay sa atin, kahit sabihin pa natin, pinaghirapan natin ito, ang Bible nagsasabi, walang tatanggapin ng tao, liwan na ito ipagkaloob sa kanila ng Diyos. So, ibig sabihin, uh, lahat ng bagay na nasa atin ngayon, ito ay dahil sa Panginoon. No? Kasi yung buhay eh, yung buhay na lang eh, yung hininga na lang eh, di ba? Hindi mo naman makakamit yung lahat ng bagay, yung kayamanan mo, yung negosyo mo, kung hindi ka na humihinga, <laughs> di ba? Doon pa lang, no? Doon pa lang sa oxygen na binibigay ng Diyos <clears throat> sa bawat isa sa atin, malaking bagay na yon para mabuhay tayo araw-araw sa ating pa, sa araw-araw ng ating buhay upang makamtan yung lahat ng ating pangangailangan. Pero siyempre, ito ay nakakamtan natin, no? Dapat nating i-acknowledge, i-recognize ng lahat ng ito ay galing sa Panginoon. Di ba? Na kung hindi pinahihintulot ng Diyos na matanggap natin ito, wala po tayong tatanggapin. So, yung kagandahan ng benepisyo doon kung tayo may takot sa Panginoon. Diba? Yung pangatlo dito, mga kapatid, kahit ang mga leon ay nagugutom din, sila ay nagkukulang sa hustong pagkain. Di ba? Kung isipin natin yung leon, sila yung king of the jungle. Di ba? Pero sabi doon, kahit sila yung king of the jungle, nagugutom din yung mga leon. Di ba? Kasi kung ano, ano natin, talagang yung leon, predator yun eh. Di ba? Uh, talagang kinatatakutan nyo. Kaya nga tawag doon is king of the jungle. Uh, sila'y nagkukulang <clears throat> sa hustong pagkain. Ngunit ang sinumang kay Yahweh ay sumunod, mabubuting bagay sa kanya'y di mauudlot. No? Yung kagandahan doon, uh, kung tayo ay marunong sumunod sa Panginoon, yung uh, benepisyo nyon, yung bunga ng pagsunod sa kay Yahweh ay magbu- ay tayo ay uh, hindi mawawalan ng mga mabubuting bagay sa buhay po natin, di ba? Mabubuting bagay sa kanya hindi mauudlot, no? Patuloy kasi siya yung Diyos ng kabutihan. So ibig sabihin, lahat ng mabubuting bagay ay hindi yan uh, hindi yan uh, titigil, no? Patuloy yung pag-alos, pag uh, uh, pag-agos ng uh, mabubuting bagay sa buhay po natin, di ba?
Uh, kahit nga yung mga problema, kahit yung mga trial sa buhay natin, mabubuti rin yan, di ba? Kasi sa pamamagitan ng mga problema sa buhay natin, at least hindi natin nakakalimutan yung Diyos sa buhay natin, di ba? So, lahat ng mga mabubuting bagay, sa kasaya sabi, lahat ng bagay na mabubuti, ito'y galing sa langit, di ba? So, ibig sabihin, ito'y galing sa Panginoon. Amen. So, sa oras na ito, mga kapatid, ito lamang po yung uh, gusto ipaabot ng Diyos sa atin. No? Tatlo lang na bagay, yung pananalig sa Kanya ay nagdudulot sa atin na ating malasap at makita yung kabutihan ng Diyos. Yung sa Kanyang pagkatakot naman, kung tayo may takot sa Kanya, ating makakamtan ang lahat ng bagay. At kung tayo susunod sa Kanya, yung kabutihan na ating nararanasan, hindi po ito mapuputol, kundi continuous yung uh, mabubuting bagay na patuloy na dadaloy sa ating mga buhay. So, salamat sa Panginoon at nawa ang Diyos patuloy na uh, magpala sa bawat isa sa atin at patuloy nating maranasan ang Kanyang kabutihan. God bless po sa ating lahat.